Ay, teka lang, natawag si Eumir. Wait lang, wait lang.
Okay, go.
Wait lang. Champ, kumusta?
Sir Mark,
Yo, kumusta?
Grabe talaga itong mga tao na to, no? Ano talaga. <laughs>
Okay lang. Yung ano yon, yung pagpasok mo, yung kinamayan ka ng security.
Oh.
Ah, tas ano, hindi mo ako napansin.
Eh,
<laughs> Tinitira nila yun eh.
Hindi nila alam yung totoong support mo sa mga Filipino boxer, di ba?
Kaya nga.
Yan, sa akin lang, Sir Mark, personally gusto ko magpasalamat sa iyo sa lahat ng
Oo, wala yun, champ.
Sa lahat ng support mo sa amin.
You're welcome, you're welcome.
Ano, one call away ka lang.
Oo.
Sir Mark, meron kami ito, Sir Mark.
Matik, matik. <laughs>
Kailangan namin ito, nandyan ka parati. So, ano yan eh, as a boxer, napakalaking tulong po sa amin yun dahil kahit pa paano na yung support ba na kung ano yung kailangan ng isang fighter eh, ano, tsaka yung klaseng tulong na maasahan mo talaga ba, yung mga mga support na.
Thank you, champ. Thank you.
Thank you, thank you, Sir Mark.
Matik, matik. Oy, okay na yung mukha mo, champ, ha?
Thank you.
Hindi na siya, ano. Oh.
Medyo okay na. Thank you.
Nice, nice, nice.
Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lang tayo hanggang sana sunod-sunod makapasok pa tayo sa ranking hanggang sa world title.
Oo. Oh, champ. Matik, champ, kasi ikaw na yung ano eh, yung WBC International. So next updated rankings, nasa top 10 ka na. So, yun.
Okay.
Okay, so on your way to world title, champ.
Sir Mark,
Okay?
Thank you din sa ano, yung sa short na napagawa ko dun.
Bye-bye. Oo. Oh, shoutout pala kila Joseph Torrio, kila Miss Kibol. Yan.
Shout out la Joseph Torrio, yung gumawa ng short ko, naglagay ng patches.
Yan.
Maraming maraming salamat. Di ko pa nga, ano eh, di ko pa nga nakausap ulit eh. Wala pa yung ano Oo.
Okay lang, champ. Busy ka pa eh. Busy ka pa. Sige, sige.
So, yun. Thank you, thank you, Sir Mark. Ah. Eh, Nakita ko yung mga post ng tao eh.
Okay, champ.
So, parang ako, syempre, alam naman natin yung relationship natin. Alam natin kung ano yung support na binibigay niyo sa amin eh.
Wala yun, wala yun. Kumbaga, ang bababaw lang ng mga ano. <laughs> Natatawa nga lang ako dun.
Ano yung pampahype na.
Oo.
Yan lang. Gusto ko lang sabihin sa mga tao, sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin.
Sige.
Si Silver Voice of the people.
Yes, champ.
Nandyan po yan para sa mga Filipino boxer.
Thank you, champ. Thank you.
Thank you so much. Ah.
Okay. Congrats ulit, champ.
Thank you, sir.
Ingat.
Kita kits po, kita kits.
Kita kits, champ. Ingat. Bye-bye, bye-bye.
Thank you. Bye-bye.
Bye-bye.